RMN Tutok Bagyo.
Klase ng Cagayan de Oro at ilang probinsya sa Northern Mindanao kinansela dahil sa Bagyong Tino. Kasama mo mula sa RMN Cagayan si Radyoman Menzie Montes.
RMN Live Report.
Sinuspindi ni City Mayor Rolando Klarex Uy sa Cagayan de Oro City ang mga klase sa lahat ng paaralan mula kindergarten hanggang high school matapos ilagay ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang Misamis Oriental kabilang ang Cagayan de Oro City sa Signal Number 1. Ayon kay Jade Adiser, tagapagsalita ng Local Government Unit ng CDO, layunin nitong panatilihing ligtas ang mga estudyante sa baha o epekto ng Bagyong Tino.
Executive order si Mayor Klarex Uy na suspended na yung both sa primary and secondary classes sa Cagayan de Oro starting 1 p.m. this afternoon until bukas whole day, ma'am. Local government unit is preparing days before bago maglandfall itong si Bagyong Tino.
Idinagdag niya na nakahanda din ang City Disaster Risk Reduction and Management Department at ang City Social Welfare and Development Department.
Heightened alert na yung CDRRMD natin, ma'am, and also sa ating CSWD, no, nagbigay na ng instruction si Mayor na i-ready yung mga evacuation centers, lalo na yung mga barangays na malapit sa may coastal areas and also sa mga malapit sa may mga river basins natin dito sa ating syudad.
Ang pahayag ni Jade Adiser, tagapagsalita ng LGU CDO. Matatandaan na una nang idineklara ng probensya ng Camiguin ang kanselasyon ng klase kagabi ni Governor Xavier Jesus Romualdo at ang ilang munisipalidad sa lalawigan ng Misamis Oriental ni Governor Juliet Uy. Mula rito sa IFM at DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Menzie Montes, TatakRMN.
RMN Network.